Gusto mo bang laging makapag-attract ng swerte sa iyong mga lakad? At gawin mo po ang pampaswerteng ito. Ilagay mo sa bulsa tuwing ikay umaalis. Ito po'y mag-attract po ito ng swerte sa pananalapi. Hindi lamang po maliit na halaga ang pwedeng i-attract nito or dalhin ito sa iyo. Ito po'y mag-attract po ng malaking halaga ng pera na pwedeng ikabago ng buhay mo at ng iyong pamilya. Gamit ang isang cinnamon stick, pwede kang magkaroon dito ng unexpected na pera na hindi niyo po ina-expect or inaasahan na matanggap mo. Ito po ay isa ito sa pinakamalakas mag-attract ng pera, ang ating cinnamon stick. Guys, kung gusto mong malaman kung paano ito gamitin bilang lucky charm, at pwede mo itong magamit pampaswerte kung ikaw ay isang mananaya, at pwede mo rin gamitin itong pampaswerte sa iyong negosyo, sa iyong trabaho. Guys, if you are interested, stay tuned po kayo. Tapusin niyo po ang ating video ngayon and then ituturo ko po sa inyo ang isang paraan din sa paggamit nito upang mag-attract ito ng pera sa inyo. At hindi lamang po maliit na halaga ang pwedeng dalhin ito sa iyo or darating sa iyo. Ito po ay magdudulot po ito ng, mag-attract po ito ng napakalaking halaga ng pera. At hindi natin alam guys, isa ka sa mananalo kung ikaw ay isang mananaya. Kaya guys, kung bago lang kayo dito sa ating YouTube channel, huwag po ninyong kalimutan, subscribe. Kung mahilig ka sa mga pampaswerte, subscribe mo na ang ating channel. And then, i-hit mo na rin yung bell button na yan, bell all, para sa next nating mga videos or mga activity dito sa ating channel, mas una kang ma-notify ni YouTube. Sa paggawa nito guys, bilang lucky charm or pampaswerte, magdulot po ito sa inyo ng sunod-sunod po na pera na darating sa inyo. At pwede mo itong gamitin na pampaswerte kung ikaw ay isang mananaya. At pwede mo rin gamitin itong pampaswerte sa negosyo or sa trabaho. Pag mayroon ka nito palagi guys, lapitin ka dito ng swerte. At ang kagandahan po nito guys, no, hindi lang po maliit na halaga ang pwedeng magkaroon ka nito. Ito po ay nag-attract po ito ng malaking halaga ng pera. Kaya kung ikaw ay may mga pangarap, sabayan mo po sa paggawa ng pampaswerte na ito. Ang ating cinnamon stick at ang ating bulak. No? Cinnamon stick at bulak po ang ating gawing lucky charm for today. Kaya guys, no, subukan mo lamang gawin ito guys. Wala namang mawawala sa iyo, no? Ayan, ito po. Ito po ang ating bulak at saka ang ating cinnamon stick. So, sa mga nagtatanong po kung pwede ba ang cinnamon powder, no muna. No muna tayo sa cinnamon powder. Cinnamon stick muna ang ating gamitin ngayon, no? And then, gawin niyo po ito guys sa araw po ng Biyernes or sa araw po ng Martes, no? Yung araw na yan, dyan kayo gumawa ng pampaswerte, kagaya nito.
And then, pwede mo po itong gawin before ka matulog sa gabi. And then, pwede mo rin itong gawin sa umaga. Pagising po sa umaga, pwede mo itong gawin. For example, may lakad ka mamaya, ayan, gumawa ka nito. Okay? And then, dalhin mo po ito pag kayo po ay umaalis. No? And then guys, kailangan po 100% na naniniwala po kayo sa mga ganito pong gawain. Isa kayong panatiko sa mga pampaswerte kasi ang pampaswerte ng ating i-share, ito'y pawang gabay, pero magkaroon po ito ng bisa, magkaroon ito ng napakalakas na bisa kung kayo po ay naniniwala. Syempre po. And then, huwag natin kalimutan guys, number 1 sa lahat ang ating Panginoon, ilagay niyo po sentro sa inyo pong buhay ang ating mahal na Panginoong Jesus. And then, sabayan ito ng positive mindset sa paggawa nito, and then sipag at tiyaga. So, ngayon po, pag once na mayroon na po kayong cinnamon stick at saka bulak, ang gagawin ninyo po guys, magsindi po kayo ng Chinese incense. Again, pwede mo itong gawin pagising sa umaga, okay? And then pwede rin before ka matulog sa gabi, okay? So, magsindi ka ng Chinese incense or kandila, pwede po, okay? And then, pagkatapos nakapagsindi na po kayo ng Chinese incense, so ang gagawin ninyo po guys, dito po sa iyong cinnamon stick, dito po, write your amount ng pera po. Kahit magkano, pwede kang magsulat dito, okay? So, ang isulat natin dito guys, for example, 1 million pesos, okay? So, kailangan natin malinaw na malinaw po ang ating pagkasulat ng 1 million pesos. Ayan. 1 million pesos, guys. So, ayan lamang siya kasimple. And then, dito po sa baba nito, guys, tatlo na number 8. Dito, tatlong number 8 po. Alam po ninyo guys, yung number 8 na yan, yan po ay simbolo po ng walang humpay, walang katapusan, ang swerteng dulot nito sa inyo. Okay? Para magiging tuloy-tuloy po yung swerteng darating sa inyo. So ngayon po guys, ganito po, ganyan ang gagawin niyo po sa bulak guys. Ganyan po siya. So ngayon po, ibalot ninyo po ito sa bulak. Papasok po sa inyo mga kaswerte. Yan. Ito na po ang iyong lucky charm, ang iyong pampaswerte. So ngayon, ang next na gagawin ninyo po nito, ilagay niyo po ito sa kanan na kamay. Ito po yung kanan na kamay mo. Ilagay mo siya guys. Ganyan po. Higpit ang hawak and then ganyan. Pagkatapos po, inhale, exhale ka. Inhale, exhale, inhale, exhale. And then, banggitin niyo po ang iyong pangalan ng 8 times. Bakit kailangan mong banggitin ang iyong pangalan ng 8 na walong beses? Para sa ganon, mai-release mo kung ano yung mga negative na mga doubt dyan, mga doubt at saka yung mga negative na mga iniisip natin or duda po sa ginawa natin. Kaya i-release mo yan. So, ang pagbabanggit po ng ating pangalan ng 8 beses, ito po ay paraan din ito para magkaroon tayo ng connection sa universe. So, habang binabanggit ninyo po ang iyong pangalan guys, isipin niyo po parang nakipag-usap kayo sa universe. Yung puso mo at saka yung isip mo, i-connect mo sa universe. And tapos mo itong, pagkatapos mong nag-wish guys, ang gagawin ninyo po dito, balutin mo po ito ng pula na tela at ito po, ilagay mo muna ito sa ilalim ng iyong unan pag kayo po'y matulog sa unang gabi na ginawa mo po ito. Ilagay mo ito sa ilalim ng iyong unan and then before ka matulog guys, mag-wish ka rin. Okay? Hawakan mo po ito, ganun pa din ang hilingin mong kahilingan. And then, pagka kinabukasan, kunin mo na ito guys. And then, kung mayroon pang time na ibilad mo ito sa init ng araw for activation, ibilad niyo po ito. Pero kailangan nakabalot na po ito ng pula na tela. And then, tuwing umalis po kayo, dalhin niyo po ito. Tuwing tumataya po kayo sa lotto, ilagay ninyo ito sa iyo pong bulsa. Guys, ito po, positive lang na ito po ay magkaroon po ng bisa. Kung ano man yung gusto ng mga pangarap mo, matupad yan. Positive, positive, positive. Magtiwala po tayo guys sa ating, kailangan 100% yung paniniwala natin. Maniwala tayo na may darating sa'yo na pagbabago sa iyong buhay. Ito po guys, ang dulot po nito, magkaroon ka dito ng sunod-sunod po na pera. At napakalakas nito na mag-attract po ng unexpected na pera na darating po sa inyo. So, hindi natin masabi yung mga ticket na binili mo, ito pala'y magiging lucky charm mo para manalo ka. So, wala pong imposible. Pero I advise po na yung pagtataya po natin ng lotto guys, ano lang po, libangan lang siya. Okay po? So, ito po, hayaan mo siya dyan sa iyong bag. And then, pag tuwing umaalis kayo, i-activate mo sa init ng araw. Okay po? Kung walang araw, kandila. Pwede nyo siyang painitan ng kandila, guys. Okay? So, ayan po. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sana po isa ka sa palarin dito. Isang pampaswerte sa mga mananaya, pampaswerte po sa negosyo, guys. Pwede sa negosyo at sa trabaho po natin. So, ayan. Kung nagustuhan po ninyo ang ating topic ngayon, huwag po kalimutan i-like, i-share po ang video ito. And then, subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button, bell all, para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Thank you so much. God bless everyone. At dasal ko po sa lahat ko pong mga taga-subaybay. Itong sinishare ko po ngayon ay sana po mag-work ito sa inyo. Positive lamang mga kaswerte ko. At lagi po nating tandaan ang bagay na tatlong bagay na lagi kong iiwan po sa inyo. Number 1 sa lahat, Ilagay natin si Lord sentro sa ating buhay. Pangalawa po, positive lang palagi. Focus sa mga positive na mga bagay. Kung may problema ka, mag-focus ka sa solution. Okay? Huwag kang magpadala sa problema, guys. Pagdasal mo yan, kausapin mo si Lord, hindi ka niyan pabayaan. And then, hard work. Kung may pangarap ka, trabaho po tayo, guys. Hanapin natin yung mga solusyon. Kung mayroon tayong mga kakilalang nag-o-offer sa atin ng isang opportunity, grab mo na ang opportunity na yan. Kagaya sa akin, guys, mayroon po akong online business na gusto ko pong ibahagi sa inyo. At itong online business nito, ito po yung negosyo ngayon na patok sa ating generation ngayon. Online business, guys, na pwede kang yumaman dito. Marami na po akong mga kasama dito, guys. Million-million po ang kinikita nila. Pero guys, hindi po basta-basta nakikita ka ng milyon na wala kang ginawa. Hard work po ang katapat dito. If you are willing to change your life, take action. Okay po? So maraming salamat sa inyong lahat at lagi po kayong mag-ingat, guys. God bless everyone. I love you all. Bye-bye!